Hindi maalala ni Kai kung kailan huli siyang natakot ng totoo. Noon, sapat na ang pangalan ng multo para magtago siya sa ilalim ng kumot. Ngayon, nagbasa na lang siya ng mga forum at nanood ng mga documentary, sinasabayan ng maliit na ngiting hindi na umaabot sa balat. Pero nang gabing iyon, habang nakahiga sa duyan at naririnig ang paghinga ni Brutus sa likod ng cabin, may kakaiba siyang inaasam, na maramdaman, kahit sandali lang, ang totoong takot. As in, huli na ba ngayon? Ang bulong niya sa dilim. Tingin ko, sagot ni Morgan na walang takot sa boses, lahat ng ilaw nasa cabins. Gabi na ng unang bahagi ng Oktubre. Pinasyalan nila kasama ng pamilya ang cabin sa Central Oregon para mag-unwind. Magkaibigan sila ni Morgan simula pagkabata, hindi lang basta kasama, siya ang paboritong pinsan sa buong mundo ng mga Arkwright. Pagkatapos ng hapunan, nag-set up sila ng dalawang duyan sa gilid ng clearing, nakakapit sa mga sanga para tamuhin ang malamig na hangin. Bago umalis ang nanay ni Kai, pinangako nilang babalik agad. Nakangiti si Kai habang tinitingnan ang buwan na nagtatago sa ulap. Late night walk, suhestyon niya kanina. Sumang-ayon si Morgan kaagad. Lalo silang natuwa nang sabihin ni Kai na mag-iikot sila sa kagubatan, hindi para maghanap ng multo lang, kundi para subukan ang hangganang iyon ng takot na hilig talagang hanapin ng binata. Tumulak sila na may dala-dalang liwanag ng buwan, bitbit ang Brutus na naglalakad na parang aninong sumusunod. Tahimik lang sila, hawak ang isa't isa, parang sinasala ang malamig na hangin kasama ang mga pino. Muntik nang magbiro si Kai tungkol sa paglalakad kasama ang multo, pero nang tumahimik na lang si Morgan at tumutok sa dilim, nag-iba ang tono. Ano ang pinakamalaking takot mo? Tanong ni Morgan, parang laro lang. Nahihirapan akong sagutin, sagot ni Kai. Biglang may panimulang imahen na pumasok sa ulo niya, hindi ganyang basta takot na weblight ng pelikula, kundi isang bagay na parang naka-embed sa loob. Nilabanan niyang ilarawan, pero nawawala. Wala lang, paliwanag niya sa di inaasahang pagkahapo. Natawa si Morgan at nagmungkahi ng isang mas tanga, isang laro na magpapadouble sa pagkahilo ng sense of direction, mag-swing sila ng paulit-ulit na nakaklose ang mata. Panalo to, sabi ni Morgan. Kapag nawala ang sense mo, mas intense ang takot. Sumang-ayon si Kai. Nag-ikot sila hanggang muntik mawalan ng balanse. Bumagsak siya sa lupa, pinapyunas ang mga pine needles sa buhok. Nang tumayo, wala na si Morgan. Tatawagan at tatawagan niya ang pangalan ng kaibigan, mabababa muna, tapos sumigaw, walang tugon. Kung nagtatapat man siya ni Morgan ng banta, bakit hindi natawa at lumabas na lang? Nag-umpisa ang pamumulitika ng isip ni Kai. Kailangan niyang hanapin ang clearing. Kung mahanap niya iyon, alam niya ang daan pabalik. Naglakad siya sa paligiran, sinusubukan gumalaw ng paikot na pattern para ma-reorient.
Umiinit na ang takot, umulan ng katahimikan. Tapos, may marinig siyang isang pag-scrape, mahina sa una, lumalapit at lumalaki. Parang isang hayop na may sira ang paa. Napalingon siya at muntik na masi ng anino, mahahabang manipis na appendage na nakausli mula sa dilim. Tumakbo siya ng walang direksyon, bumagsak sa lupa, nagdapa sa madulas na dahon. Nawala ang panahon. Ang hangin tumigil, ang mga pandaman ni Kai naging sobrang alerto. Ang pag-scrape lumalapit, at biglang lumitaw ang clearing, mga ulap ng fog, parang may hina ng buwan na pumapasok lamang sa isang bilog kung saan may isang napakalaking oak. Si Morgan ang tumakbo papunta sa punong iyon, nag-iisa at nakangiti ng unang nakita niya. Paglapit ni Kai, napansin niya ang daan-daang bagay na nakabitin sa mga sanga, mga buto. Maliit at malalaki, phalanges at femurs, isang fragment ng panga. Isang pag-aalala ang kumawala sa kanya, ang katahimikan sa paligid ng cabin na kinalakihan niya ay puno ng mga kalansay ng hayop, hindi ganito. Sino ang gagastos ng oras nito? Kasunod ng pag-uwi, nagpul si Brutus ng mabilis, at tumakbo. Naputol ang tali ni Kai mula sa collar at naglaho. Di bale, sabi niya sa sarili, malalaman ni Brutus ang daraanan pabalik. Pero hindi siya natuwa, may hindi maipaliwanag na tensyon. Baka dapat umuwi na tayo, sabi ni Morgan. Ayaw kong magising ang mga magulang natin. Ang saya pa naman, tutol si Kai. Pero biglang napalay si Brutus, hinila ng anumang bagay, at tumakbo. Honing in sa pista na pumasok ang kanilang landas, pumunta sila mas malalim sa kakahuyan. Sa paglilinis, ginabayan ni Morgan si Kai. Isara ang mga mata, utos niya, at paikutan natin ang sarili until we can't stand. Gumawa sila ng laro, umiikot hanggang malipong. Nang bumagsak si Kai at tumayo, wala na si Morgan. Nagtawanan siya sa sarili na tinuruan lamang siyang takutin. Pero limang minuto, walang sagot. Tumataas ang lamig sa katawan. Tinawag niya muli si Morgan. Wala. Nilakad ni Kai ang isang mahabang spiral, sinusubukan hanapin ang clearing. Matagal na niyang naramdaman ang pag-uunat sa paligid niya, ang mga pine needles, ang pagkakasunod-sunod ng mga trunks, lahat pareho. Mabilis na nagkakaroon ng pananamantala ang isip niya, may sinusundan siya. Ang pag-scrape, ang pagtaas ng tunog, at bigla, isang mahabang anino, parang may paitiwang appendage, lumabas mula sa dilim. Tumigil ang hangin, tahimik, isang imahe, memorya, sumabog sa ulo ni Kai, isang ritual, madilim at maalinsangan, mga anino na naglalakad sa kagubatan, nag-aalay ng buto sa ilalim ng isang palatandaan ng kahoy. Ito ang hindi isang pantasya, ito ay parang isang alaala na napupunta sa kanyang buto. Nakita niya mga mukha, mga piraso ng katawan, mga kantong na nakaipit sa mga bisig ng mga nilalang. At nang lumabas ang nilalang sa gitna niya ngayon, hindi na niya tinatawag itong anything human.
Hindi mo na siya masisagip, bulong kay Morgan, ngunit hindi iyon si Morgan ang nagsalita. Ang tinig ay malalim, guttural at hindi tama. Ang mukha ng kaibigan niya, nakaharap, ay napalabo at ang mga mata ay dilim. Hindi mo mai-save ang kanyang, inuulit ng boses. Ang dugo ni Kai ay naging malamig na yelo. Ang kanyang mga binti naging lapag, bumagsak siya. Nakaramdam siya ng biglaang pag-alis ng bagay, siya ay tinulak pabalik sa isang memorya na hindi niya alam na pagmamay-ari niya. Nakita niya ang sarili niya, hindi ganoon bata, kasama ang ibang mga tao sa isang paikot-ikot na panrelihiyong ritual sa kakahuyan. Nakita niya ang mga bitbit ng buto, nakita niya ang pag-uwi ng mga kabataan at ang pagbabalot ng mga butong iyon sa barko ng puno. At sa gitna, may pangalan, anuman ang tawag nila sa nilalang, na pumipili ng mga biktima mula sa mga locals. Hindi, hindi siya makakain ng ganoon. Hindi siya, ngunit ang larawan ay nananatili, ang sarili niya, kaunting mas bata, humawak ng isang maliit na buto at pinagtatahi ito sa isang sanga. Ang mga ngipin niya ay tumangi sa paglala ng remembering. Sino ang nagsasabi na hindi niya ito nagawa? Ang mga fragments ng nakaraang buhay niya, mga bagay na tinakpan at niligpit, lumabas na parang mga daga sa ilalim ng banig. Si Morgan ay hindi nakikiusap, tila pinuno ng isang bagay na mas malaki kaysa sa kaibigan niya. Ang mga kamay nito itinaas, at mula sa mga palms nito lumitaw ang isang alon ng malabong anino. Hindi mo mai-save ang kanyang, sabi pa nito, at naglabas ng isang tawa na parang pambubulok sa pagitan ng mga puno. Kahit hindi niya maunawaan ang lahat, alam ni Kai ang nalalaman, siya ay bahagi ng isang bagay na hindi niya pipiliin, ngunit tila nakatakda. Sa isang linya ng memorya, nakita niya ang pangalan ng inyong lugar, mga Arkwright, at isang pack na lumang naligaw sa mga bloodline, mga nilalang na kumukuha ng gastusin sa kanilang lugar sa gubat at kailangang pagpalalagyan ng punong-puno ng buto para manatili ang kapayapaan ng hunting grounds. Ang mga buto ay hindi lang hayop, minsan tao. Hindi niya alam kung paano, pero napilitan siyang lumabas ng clearing. Kailangan niyang umalis. Kung may anumang pagkakataon na iligtas ang kaibigan niya, kailangang magawa niya ito ng mabilis bago tuluyang mawalan ng laman ang mundo. Naglakad siya pabalik sa tinatawag na House of Echoes, ang cabin, ang mga porch, ang mga ilaw, pero nang tumingin siya, nakita niya ang kanyang sariling pamilya na parang mga estatwa na nakatayo sa veranda, hindi gumagalaw, mga mata nila malamlam at walang buhay. Ang tanong na pumailanlang, nasaan ang Brutus? Nasaan ang mga tunay nilang sarili? Humanda si Kai, hawak ang maliit na buto na kusang bumagsak mula sa isang sanga, naunahan niya ang sarili. Ang alaala ng kanyang mga kamay, mas batang kamay, na nagtatay ng buto sa sanga ay nagbalik.
Tinanggap niya ang katotohanan na hindi siya isang ordinaryong teenager, siya ay tagapagmana ng isang kasunduan na paulit-ulit na pinarenew sa bawat henerasyon. Gaano kalayo ang gagawin mo para sa pamilyang ito? Tanong ng isang boses mula sa likod niya, hindi si Morgan, hindi even ang anino. Ngunit alam niya na ito ang nilalang na matagal nang nagtatakda ng mga panuntunan. Sa madaling salita, siya ang isa na nagbigay ng mga buto, at kailangang panatilihin ang balanse. Sumalpok ang pangungusap sa dibdib ni Kai. Kung pinipilit siyang maging tagapangalaga ng tradisyon, paano niya mababago? Kung tatanggi siya, paano mabubuo ang mga sumpa? Ang mga choices niya, iligtas si Morgan at sirain lahat, o sumunod sa pattern at isakripisyo para maprotektahan sila, lumilitaw na parang anino ng dalawang daan. Naglakad siya pabalik sa clearing, dala ang maliit na buto, at nakita si Morgan, hindi ganap na normal, nakatingin sa kanya. Ginawa mo na ito dati, sabi ni Morgan ng dahan-dahan, boses puno ng pagtataka. Ginawa mo. Hindi mapigilan na tumulo ang luhang malamig mula sa mata ni Kai. Hindi niya alam kung totoo ito o gawa-gawa ng mga nilalang, pero may isang punto na kalaunan ay nagdesisyon siya, pipiliin niya ang pagkakaibigan. Kung siya ang sanhi ng sakit, tatanggapin niya ang pananagutan, ngunit hindi sa presyong pagkakamit ng ibang inosenteng kabataan. Kumuha siya ng maliit na buto at dahan-daang inilagay ito sa lupa, sa ilalim ng ugat ng oak. Hindi tinanggal ang anino sa ibabaw ng clearing, kumalat ang hangin. May tunog, isang pag-ungol, at parang nagbukas ang lupa. Sa loob ng panahong iyon, para bang nagsignify ang kalikasan ng isang pagbabagong na hindi niya lubos maisalarawan. Nang tumayo siya paligid, napansin niyang ang mga buto sa sanga ay naglaho, hindi na nakabitin, at sa lugar niyan, may mga marka na parang naghilom. Ngunit hindi naging maliwanag ang pagkakagan. Dahil may isang presyo, nang dahan-daang tumingin si Kai pabalik, nakita niyang ang mukha ni Morgan lumiliit at nawawala, nahulog ang kanyang usapin sa isang tahimik na smile. Hindi siya nawala, naglaho siya sa iba't ibang paraan. At sa veranda ng cabin, ang pamilya ni Kai, haring humuhuni, bumangon at tumalikod, parang hinihintay ang isang bagay. Salamat, bulong ng boses, hindi ang boses ni Morgan, at hindi rin si Brutus ang tumugon. Mula sa kakahuyan, may pamilyar na pag-ikot ng mga limbs at pagdampi ng lupa, mga nilalang na hindi ganap na tao, hindi ganap na hayop, sumayaw sa paligid ng oak. May mapangahas na kapayapaan na dumaloy. Ang clearing ay lumamig, at para sa unang beses sa gabing iyon, nakaramdam si Kai ng isang uri ng katahimikan na hindi niya kilala, isang katahimikan na may halong pagsuko at Kaluwagan. Lumakad siya pabalik sa cabin, papiilang hibla ng liwanag ng buwan sa mukha niya. Sa loob, ang mga magulang niya ay natutulog pa rin, di alinta ng buhay. Brutus, nakikipaglaro sa anino, bumalik at humiga sa porch, tila hindi napapansin ang pagbabago. Si Morgan, hindi si dating si Morgan na kilala niya, nakaalis na sa kanyang mga mata. May bakas ng isang ngiti na hindi makatapos. Sa huling pagkakataon bago pumasok sa loob, tumigil si Kai at tiningnan ang puno. Hindi niya ito sinira, hindi niya pinilit labanan ang mga lumang kasunduan, ginawa niya ang isang bagay na mas simple at mas mapait, pinili niyang saktan ang sarili at subukan baguhin ang pattern. Naglatag siya ng buto ng walang ritual, ng walang audience, at ang gubat ay tumugon. Hindi permanenteng paglilinis, hindi walang ingay, tulad ng isang banda ng pusong gumugol sa pagitan ng dalawang mundo. Umalis si Kai na may kaalaman na may bagay na lumulubog sa mga ugat ng kanyang pamilya, alam niya na may karera na susundan at anumang araw ay maaaring magising ang buto sa ilalim ng lupa. Alam niya rin na hindi niya lubusang iniligtas si Morgan. Pero may isang maliit na bagay na hawak niya, isang break sa chain. Hindi ganap, hindi panghabang buhay, pero sapat para managinip ng ibang katapusan. Pag-uwi nila sa lungsod, si Kai ay lagi nang nakatingin sa bawat puno. Minsan natitikman niya ang lasa ng lupa sa dila, minsan naririnig niya ang malabong pag-ungol sa hangin. Naisip niyang subukan at sabihin sa iba, pero may alam siyang katotohanan na hindi madaling paniwalaan. Sa halip, nagsulat siya, nagsusulat ng mga bagay na minsay parang pamiyat, mga pangalan, mga buto, mga araw. Baka isang araw may makakita at maniwala. At sa gabi, kapag ang hangin ay tahimik at ang buwan ay dumadaan sa pagitan ng mga sanga, napapailing si Kai at iniisip, may mga bagay sa mundo na hindi mo maaayos sa isang iglap. Ngunit may mga sandali na, kahit paunti-unti, pwede mong pigaan ang chain at gawing mas maliit ang anino. At iyon ang kanyang piniling gawin, ang maliit na bagay na gumagawa ng pagkakaiba.